Samantala, good job sa pangkalahatan. Ito ang komento ng political analyst na si Attorney Edward Chico sa naging laman ng katatapos na ikaapat na SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, tinawag ni Chico na business as usual ang naging SONA ng Pangulo dahil sa pagbibigay nito ng kanyang mga nagawa at gagawin pa sa nalalabing 3 taon sa pwesto. Para kay Attorney Chico, binigyang diin ng Pangulo ang kanyang trabaho para maibalik ang trust and confidence ng taong bayan sa gobyerno.
Nagdesisyon siyang magbigay ulat talaga, ano? Sinabi niya yung mga nagawa niya at sinabi niya yung mga dapat niyang gawin with emphasis on the fact that his remaining 3 years, he will work hard to restoring the public trust and confidence that is basically reposed on him. Kung mapapansin mo, iniwasan niya talaga yung mga controversial na issue precisely because mas magiging polarized ang bansa at base sa mga nagdaang panahon, hindi nagiging maganda yung public perception sa kanya eh.
Napansin pa ni Attorney Chico na iniwasan ng Pangulo na banggitin sa SONA ang mga kontrobersyal na issue tulad ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at ang naging state visit niya sa Amerika.
Maganda lang kay Pangulong Bongbong Marcos, ano, marunong siya talagang tumimpla. Hindi siya combative at alam niya yung mga dapat iwasan dahil alam niya ang mga Pilipino reactive. Alam mo ba, may pag-aaral sa UP na ang mga Pilipino ay reaksyonaryo. So wala tayong masyadong alam sa issue, wala tayong masyadong alam na malalim na kapaliwanagan ng mga nangyayari. So we basically go by emotions. So alam niya na kung magkakamali siya ng buto na pipindutin, it's just a matter of time, magba-backfire sa kanya yan. So I think overall, kung ako si Pangulong Bongbong Marcos, it was a good job for him kasi na-avoid niya yung supposedly na maaring mag-backfire na issue kung yun ang kanyang tinutukan ng pansin.
Si Attorney Edward Chico sa panayam ng DZXL RMN Manila.